Umarangkada na ang ikalawang araw ng bar examination. Mas pinaikli at pinadali na ngayon ang proseso para sa mga nagnanais na maging abogado sa bansa. Magbabalita si Dave Abuel.
Pulang panyo, rosaryo at kwintas. Ilan yan sa mga dala ng mag-e-exam ngayong pangalawang araw ng twenty twenty-three bar examination sa San Beda University sa Maynila kaninang umaga. Pampabuenas daw kasi ang mga ito para makapasa sila. Gaya nitong si Peter. Aminado siyang kinabahan siya noong unang araw ng exam pero babawi daw siya ngayong day two. May dala rin siyang rosaryo para gabayan sa pagsagot sa mga tanong.
Yung hindi ko masagot, uh, try na skip muna, then doon ako sa mas komportable ako, and then babalikan ko na lang siya, then with a prayer na lang ulit.
Si Jam naman na mula Bulacan State University, kwintas na may imahe ni Saint Benedict ang suot-suot.
Ah, sana maalala ko lahat ng provisions na inaral ko. Eh, basahin ng mabuti lahat and i-exhaust lahat ng oras na binigay ng ano ng exam.
Todo suporta naman ng ina ni Jam na sinabayan pa sina Jam at batchmates nito sa pagdarasal bago ang exam. Kung may pampaswerteng dala mga bar takers, may iniiwasan naman silang gawin ang kumain ng itlog. Malas daw kasi ito. Dahil gaya ng hugis itong bilog, iniiwasan nilang ma-zero sa exam. Naging matiwasay naman ang pagpasok ng mga examinees bago mag alas sais ng umaga kanina. Mahigpit din ang seguridad.
Nag-umpisa po kami ng alas dos po ng madaling araw po kanina at uh, in-place po namin lahat po ng area na of concern ay nilatag naman po namin, sir, ng maayos. Ang K nine po natin ay nagpanel na rin po sa area uh, two hours before the examination, sir. And then uh, before and after the examination, sir, may paneling pa rin po tayo, sir.
Higit sampung libo lahat ang aspiring na abogado ngayong taon. Halos anim na libo rito ay first-time takers, habang halos limang libo naman ang retakers. Anim na core subjects ang saklaw ng exam ngayong taon. Kabilang na dyan ang Political and Public International Law, Commercial and Taxation Laws, Civil Law, Labor Law and Social Legislation, Criminal Law at Remedial Law, Legal and Judicial Ethics with Practical Exercises. Dalawa sa subjects na yan ang kinuha ngayong araw. Ang good news sa kanila, kumpara sa four days noon, tatlong araw na lang ang bar exams ngayong taon. Yung una, ginawa noong September seventeen, araw ng linggo. Sa linggo ulit, September twenty-four yung last day. Dahil dyan, ayon sa Korte Suprema, mapapaaga na rin ang resulta bago magpasko. Pati oath-taking at roll signing, plano na raw magawa bago magtapos ang twenty twenty-three.
In the past two bar examinations, yung P A C Correct using the laptop has proven to be very effective in facilitating. Napakabilis ng checking. Mas mabilis yung results, mas mabilis din yung admission to the practice of law already.
Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.